Morning, kakain tayo. Magpapalamig muna tayo guys. Anong gusto niyo? Gulaman o yung ice cream? Ayan guys, ice cream. Ano, chocolate? Anong flavor ba to? Coffee. Coffee crumble. Ay, ayaw ko nito. Ayaw ko niyan. Ayaw ko niyan. Ayaw ko niyan. Gusto ko eh, ito. Ito guys, ito. Tatlong piraso to guys ha. Isang choco almond at isang coffee crumb crumble at cookies and cream. Aray ko, ang hirap buksan ha. Ayan. Ayan, anong, ito ba, masarap pa to? Ay, kagrabe naman katigas ini. Mm. Mm. Ayan. Maghalo ang kinain ko dito. Gulaman, ice cream. Matigas man, oy. Ayan. O, kain na, kain, kain muna kayo nitong ice cream. Kasi, mainit. Grabe. Gamot sa init ng aray ko. Katawan. Tara guys, kain na tayo. Ayan. Ayan guys, oh. Sarap. Mainit sa labas, oh. Tirik na tirik ang hangin. Ay, ang init. Ayan, tirik na tirik. So, kain tayo. Alin na kayo dito, pili na lang kayo. Yung coffee crumble at saka yung choco almond. Ito na lang ang gusto ko. Tara guys, kain tayo. Baka mag, ano naman ang ano nito, puwit natin dito. Naghahalo ng kinakain. Hmm, tapos yung ice cream. Ubusin ko muna to bago yung ice cream. Kasi matutunaw din pala ito. Sige guys, thanks for watching. Kain na tayo. Ayoko ng rice. Gusto ko muna to. Thank you guys. Thanks for watching.